Simula na naging kami ay nakablock na kami sa social media ng isa't isa, pero ni minsan ay hindi ko naisipan na gumawa ng dummy account para lang i-check ang profile niya. Palagi kasi nagiging dahilan ng pag-aaway namin ang pag-react niya at pagko-comment sa pictures ng ibang babae. Kaya naiintindihan ko siya nung sinabi niyang ibablock niya na lang ako sa social media para wala na daw akong makita. Simula nun ay mas naging maayos ang relasyon naming dalawa, hindi na rin ako nakikialam kahit sa messenger niya. Pero nagkaroon kami ng konting pagtatalo ng dahil sa mga magulang niya na nanghiram sa akin ng pera na hanggang ngayon ay hindi pa rin nababayaran. Hanggang sa isa sa mga kaibigan ko ang nagsabi sa akin na may ipinopost daw na ibang babae ang boyfriend ko sa social media. Hindi ako agad nakinig sa kanila pero sinubukan kong gumawa ng dummy account na kunwari ay pinsan niya. Inad ko siya gamit ang account na yon at doon ko nakita na ipinopost niya pala ang mga katrabaho niya. Pero may nag-iisang babae na palaging katabi niya sa mga pictures at iba ang kutob ko sa kanila. Kaya in-screenshot ko ang mga ebidensya at saka ko isinend sa kanya at sinabi niya sa akin na wala daw ba akong tiwala sa kanya. Nagalit pa siya sa akin dahil pinag-iisipan ko daw siya ng hindi maganda, pati daw ang mga kasamahan niya sa trabaho. Kaya sinumbatan ko siya na sa loob ng 2 taon naming relasyon ay hindi ko man lang naranasan na i-my day niya o i-upload niya ang mga pictures namin dalawa. Pero ang tanging sinabi niya lang sa akin ay kailangan niya daw mag-upload ng ibang pictures ng babae dahil sinabi niya daw sa mga magulang niya na wala na kami. Dahil sobra daw ang naging galit ng mga magulang niya sa akin noong sinimulan ko silang singilin sa perang hiniram nila.